Mga katomodachi, kain tayo ng siopao. Ay! <laughs> Sumulo. Ang sauce. Ay, ito. Kumain muna tayo ng siopao ng Japan. Masarap kaya ng siopao ng Japan. Lalo na pag sa, ano, ang sarap. Talaga may laman siya, hindi hangin. Sarap ng ayun, yung puro laman. <laughs> Saka din parang ang siopao, malaki siya pero mahangin. Tapos, ang laman niya, parang konti lang yata, ano. Yun ang natikman ko noong unang panahon. Masarap ang siopao ng Japan. Mabiling mabili siya, lalo na pag ngayong winter. Yan ang ating siopao.